Guys, kagigising ko lang kasi namili kami kahapon ni Nori Neri. Ayan ang aking pinamili. Hindi ko pa naayos. Meron pa doon. Si, ayan, nag-stock na din tayo. Oy. Si, mga ano, hotdog, seafood squill. Ayan. Meron pa kaming paa. Ayan, lulutuin ko yan. May mga corned beef. Ah, giniling na lang. Charot. Ganito pa boses ko kasi gigising ko lang. Ayan. Oh, nag-stock na kami ni Nori. Ayan pa. Di ka pa, di namin pa naayos yan mga ano namin stock, yung mga ano, spaghetti. Yan. Dito tayo guys. Ayan. Ayan guys. Ayan ang pinamili namin. Kasi guys, mahirap po mag ano, mag mang, ano, mangutang sa tindahan kasi mataas ang presyo. Alam niyo ba magkano ang isa nito sa tindahan? two hundred pills na. Samantalang dun sa grocery, one hundred twenty pills lang, di ba? Pasensya nyo na ang boses ko, kagigising ko lang. Ayan. Pag hindi ako nakakatulog guys, ito lang iniinom ko. Ayan. Meron kaming coconut. Ayan. Gat, ayan, gata. Ayan, mga pinamili ko. Uh, iba-ibang klase ng kape. May kapeng Kopiko, may Energen, mayroon pa kami tang kalamansi, may chocomocho, ayan. Nescafe, ayan. May Kopiko pa yan, ayan. May sugo pa. Binuksan na yan kagabi ni Nori. Ayan guys. Kasi guys, pag sa tindahan, pag mapaparami na tayo ng utang, ayan. O, may laman yan, napakasabihin nyo, hindi walang laman. O, pulo niyan. Ano, o, mayroon pa para sa banyo. Naghati na kami ni Nori. Ayan. Serum. Dab. Eng-eng, alam nyo na, kailangan fresh. Ang mahal dito nito, oh. Tingnan nyo, oh. Ayan. Lotion. Kasi sa tindahan, may kape pa kami nito. Kung ayaw nila ng kape ng ganyan, magkakape sila ng puro. Ayan. Colgate. Herbal na binili namin. Maganda to, herbal to, guys. Ayan.
Alam nyo guys, kasi sa tindahan, pag napap ay may dingdong pa. Pag napaparami po kayo ng utang, syempre hindi na kayo magbabayad. Hanggang sa in-stock-stock na lang, di ba? Nakas nakakahiya pag hindi na kayo nakapagbayad, pag napapadami na. Kaya mas maganda pag may pera kayo, di bali wala na kayong pera, mamili na kayo, mag-stock kayo. At least, pag emergency, marami kayong pagpipilian. Oh. Pero bago kayo mamili guys, unahin nyo muna ang pamilya nyo sa Pinas. Magpadala muna kayo. Insurance nyo. Kahit wala na kayong pera sa sa pitaka nyo, sa bulsa nyo, okay lang at least. Meron kayong stock at wala kayong utang sa tindahan o anywhere, ha? Eh, sa akin lang yan, ha? Sa akin lang. Ewan ko sa iba. Pero ako talaga, ugali ko na talaga bawat sahod ko. Padala mo na lahat, pati insurance. Tapos, pag nasobra, ayan na. Mamili na ako niyan. O, di ba? Tapos, hindi na ako aalis. Dito lang ako sa loob ng bahay. Ang off ko, dito lang ako sa bahay. Hanggang sa sasahod na lang uli. O, di ba? Kaya kailangan marunong ka magtipid. O, partida ito na lang po sukli ko. At yan na lang po natitira ko sukli. Mm. Bumili na rin naman kasi kami ng sibuyas. O, tsaka luya, lemon. Ayan. Hindi pa naayos. Kailangan palinisin. O, God bless po. Kalimutan ko, may tuyo pa pala kami. Tuyo. Ayan. Meron pa kami doon mantika. Hindi ko nakukunin na mantika. At number one, ang bigas. Huwag kalimutan ang bigas. Ayan. Ayan. Bigas ang kailangan. O, sige na po. Hanggang dito na lang. Thank you. Don't skip the ads, guys, ha? Like, share, and comment po kayo. Kung taga saan po kayo, para po makomment ko po kayo. Thanks for watching. God bless.